Mga kapatid, welcome po sa Maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo. Ang kakampi ng mga inaapi ngayon po ay March one, twenty nineteen. Ako po si Shari Roman and syempre, babati na po sa atin ang nag-iisang action man at hari ng public service na si Idol Raffy Tulfo. Good afternoon.
Pwede pala iangat to eh. Oh, direct.
<laughs> Maliit lang ako, Idol. Eh. Yeah.
Yan po ay para sa ating mga O F W at netizens. Bakit tayo nakatayo ngayon?
Syempre, Idol, meron tayong Gawad Katapatan ngayon at Awards Batch seventy-one na, Idol.
Siyempre, kami po ay nakatayo palagi kapag gawad bilang pagbigay respeto sa mga matatapat na mga Pilipino. Sila po ang mabibigyan ng medalya, plake at kung ano na pang regalo dahil sa kanilang katapatan dito sa Gawad Katapatan Batch seventy-one.
Mm-mm. seventy-one, Idol. Mm-hmm.
Okay, umpisa na natin.
Umpisahan na natin, Idol. Pero bago ang lahat, Idol, pasalamatan muna natin.
Ah, siyempre nga pala, sorry.
Yes.
Siyempre, pasalamatan mo muna yung ating mga sponsors, lalo na itong nangunguna sa lahat, si
Attorney Ray Espinosa, Idol, for the cash gift worth five hundred pesos.
Attorney Ray C. Espinosa. Sir, salamat from the very beginning talaga. Ando na siya, nagbibigay ng five hundred pesos galing sa kanyang bulsa para sa lahat ng awardees.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm. And the A T C Healthcare Corporation, makers yun po ng uh, Robust Redox Fat Liver Marine Fish Oil Wild Tiger para po sa mga shirts, medals, and plaques, Robust uh, and Liver Marine Capsules. Pagoda Philippines, para po sa Family Rubbing Alcohol, Payless Car Care Center, part of P P C Asia, and uh, Santi Barley, Clean Fuel, Cellboy, and Mi Goreng Pansit Canton ng Indomie, ang Pansit Canton na number one sa puso ng mga O F W umaapaw sa sarap, Cherry Mobile, Tough Mama, Shady Lab, Innovation Corporation, and Gourmet three Q. Siguradong quality, quantity, at quick cook. Masarap talaga.
Okay.
Mm-hmm.
Ayan na po. Ulitin ko. Attorney Ray C. Espinosa, five hundred pesos cash gift. Bawat uh, awardee, A T C Healthcare Corporation, Pagoda Philippines, Payless Car Care Center, part of P P C Asia, Santi Barley, Clean Fuel, Cellboy, Mi Goreng, Pansit Canton, Cherry Mobile, Tough Mama, Shady Lab Innovation Corporation, Comea three Q, siguradong quality, quantity at quick cook. Masarap talaga. Okay, and now, umpisa na natin. Yan. Nangunguna po, summa cum laude. Wow, maganda kasama yung family. Yan ang gusto natin eh. Nangunguna po, summa cum laude, si Mister Rolly V. Meria ng Raydeck Taxi, U V N four two eight. Ito po, ang laking perang sinuli niya. Wallet na naglalaman ng eleven thousand five hundred thirty-four pesos. Nasaan na si sir? Ito rin bayanin natin, sir.
Ayan.
Dito. Sir.
Bago na umalis, pakilala niyo po sa amin, sir. Sino po yung...
Ah, siya po yung misis ko, si Maria Gina Meria, si Mar- Maria Ronali Meria,
Kaway po, kaway. Ayun.
si Angela, Angelica Joyce Meria.
Ah, di makakaway, pero okay, okay.
<laughs> Opo.
Si Missus Tapos sinong panganay?
An- ah, Ronali Meria, Angelica Joyce po.
Okay, kaway ulit tayo one more time. Ayan, okay. Salamat po, salamat po. Okay. So, ngayon, basahin mo yung number two.
Okay. Idol, ang ating ah, number two, si Mister Randy Francisco, na isang Grab driver na may plate number na E B S six two eight six. Sinaoli niya, idol, itong wallet na naglalaman ng eight thousand seven hundred twenty kay John Joel Kabuhat.
Wow, kasama ulit yung family. <laughs> Wow, itong, ito ang gustong-gusto ko kompleto.
Wow, kompleto, idol!
Okay, sir. Okay. Ah, uh, akin ang medalya natin. Sabitan natin si sir.
Dalia, idol.
Sige, pasok na yung family. Pasok. Siyempre, papakilala sa atin ni sir yung kanyang family. Uh, urong-urong po tayo. Okay, sir. Umpisahan natin dito kay Commander. Pakilala niyo po sila sa amin.
Ah, thank you, Idol. Una, ah, magandang hapon sa lahat. Ah, misis ko po, si Claire Francisco, si Genesis, si Aisha Roth, Rachel Ann, Michelle.
Kaway. Ayun. Kaway po tayong lahat. Ayun. Okay. Sige. Ngayon, picture taking po tayo. Okay. Sige. Ngayon, ang number three. <clears throat> Ito yung cum laude. Kanina, summa, magna.
Mm-hmm.
Ngayon, cum laude. Francisco Baroza, Polani Taxi. Wallet, cash na naman. seven thousand three hundred seventy pesos. Si Sir. Dito ko kay Sir. Si Sir Francisco. Okay. Lapit si... Okay. Lapit. Ma'am, ah, Sir, pakilala niyo po sa amin yung inyo pong kasama, Sir.
Ay, si, ang aking misis po, si Lisa Barosa.
Ma'am, kaway po. Wow. Ayan. Okay.
Okay, ngayon, ang number four, lahat sila cum laude na.
Yes po.
Oh, di ba? Number four ay si Mister Richard Banaag, Sherwin Lizel, Taxi. Bumabaha ang tax, ang, ang cash, bumabaha po talaga. Wallet na may laman, six thousand six hundred pesos. Nasaan si Sir Richard? <clears throat> Lapit po, sir, para pakilala nyo sa amin itong dalawa nyong kasama. Okay. Sige, umpisa natin kay Missus Pakilala niyo po.
Ah, sir, Idol Raffy Tulfo po, ito po ang asawa ko si Rochelle Madroño at ang anak ang anak po namin na si Kashi Banag.
Okay, kamay po muna, Missus Ayo. Kaway ho. Uh, tayong lahat. Okay, thank you rin po. Okay, now, paki uh, banggit naman, Sherry, yung ating number five.
Ang uh, at uh, panglima, idol, si uh, Mister Pepito Tauro Junior ng Lucky Philip Taxi na may plate number po na U W C uh, one two nine.
Oh, <laughs> alam na alam niya yung taxi niya.
Sinaoli niya, idol, ito nga wallet na naglalaman na six thousand two hundred.
Cash na naman, six thousand two hundred.
Yes. Ayun, idol, ang mga chikiting.
Saan? Ayun! Akala ko walang kasama.
<laughs>
Malungkot na sana ako eh. Alam nga, malungkot na sana ako. Nung makita ko may mga batang papasok, biglang sumaya ako. Yeah. Palapit yung uh, family. Dahil papakilala sa atin ni Sir ang kanyang napakagandang family. Okay. Sir, umpisa natin kay Commander
Ah, si ang misis ko po si Maricel, ang dalawa kong pong anak si Prince Is- Emmanuel at saka Prince Ismael po.
Emmanuel at saka Prince.
Ismael po.
At pangalan ulit ni Missus Okay.
Mar- Maricel po.
Kaway ho kayong lahat. Kaway. Ayun. Ayun. Okay.
Okay, ngayon naman, Shari, num- number six.
Idol. Si Mister Ulpiano. Sige po, sir.
Sige, basahin mo.
Mister Ulpiano Aday ng L B R Taxi na may uh, sinaoli niya itong wallet na naglalaman na five thousand six hundred fifty-three.
Wallet na naman na may cash. Sabi ko sa inyo eh, bumabaha talaga ang cash dito eh. Talaga itong mga taxi driver natin, oh, hindi na mapipigilang maging bayani. Nasaan na si Sir Regalado?
Hindi po.
Sir.
Ulpiano, sir.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Ulpiano po.
Sir Opiano.
At
Okay. Yes, sir. Kasama ni Sir. Pam- kapatid, okay na rin yan. Kaysa wala. <laughs> Okay. Papasukin mo na yung kapatid. Sir, pakilala niyo po sa amin. Dito, sir, tulong tayo. Pakilala niyo po sa amin yung iyong kapatid.
Si Severino Aday po, kapatid ko po.
Kaway, sir.
Hi.
Ayan.
Nandito na po kami sa Channel five. Maraming maraming po salamat kay Sir Erwin Tulfo.
Rafi.
Ah, Raffy Tulfo.
Oh.
Sorry po.
Okay lang, okay lang. Kapatid ko naman yun eh.
Apa.
Okay. Okay. Okay, ngayon naman, anong number?
Wala si, wala si number seven, Idol.
Oh.
Si Mister Regalado Baroza ng uh, Lord and Lady Taxi. Sinaoli niya itong iPhone X, Idol.
Oh, top of the line na cellphone to.
Yes.
iPhone X. Pero itong sa number eight, ba, top of the line naman na gadget, laptop.
Yes.
Si Jaime Tusio, S P Taxi, A I A six four two five. Dell laptop. Ang halaga po nito, brand new kapag binili mo sa merkado, is worth fifty-three thousand pesos. Wow. Okay. Nasaan na si Sir Jaime? Now, lapit sir. Okay, palapit. Pakilala niyo po sa amin ang iyong mga kasama, sir.
Ah, nandito po yung asawa ko, idol, si Murabel.
Kaway. Kaway po.
Murabel Tosio at saka si James Bell Tosio.
Kaway. Sir. Ayaw.
<laughs>
<laughs> O nga wala.
Saka Junila Tosio po, idol.
<laughs> Ayon. Okay, lahat tayo. Ayon. Kaway, yung kaya mo kumaway. Okay. Ayon. Ang hindi siya makaway kasi may hawak pala siyang karton. Sana hinawakan muna. Sige. Hawakan niyo muna yung karton niya para makaway siya. Gusto ko makaway, siyempre. Oh, di ba? Ayan. O, kaway ulit tayo. Wala na silang hawak. Okay. Okay. Mabilis lang, ha?
Ah, ma'am, ah, batiin ko po kayo. Nandito ako sa T V five, si Jaime, ay Doctor Jaime Samuco po at saka si Ma'am Darlie Samuco po.
Okay. Congratulations.
Picture, idol.
Ah, oh, sorry po pala. Thank you po, thank you. Ngayon naman, ang ating number nine. Sige, pakibasa.
Opo, si Mister Roger Velasquez ng Taxi Taxi. Uh, Blue Cap. May plate number na U E O eight seven zero. Sinaoli, sinaoli niya itong H P Elite Book laptop.
Wow, wow, okay. Mamahaling gadget na naman. Nasaan ang medalya natin? Okay. Yan. Okay, papakilala sa atin ni Sir ang kanyang kasama. Sir, pakila, palapit yung kasama ni Sir. Pakasa, paki, pakilala po.
Papakilala ko yung pinakamamahal kong kumpare na si Michael Amon Real.
Ayun, kumpare. Kaway po tayo, sir. Kumpare. Ayun. Okay, ayan. And now, picture taking tayo. Pare, sir. Congratulations. God bless po. Okay. And the last but not the least. Lahat sila ngayon may kasama, no?
Mm-mm.
Salamat naman.
Kompleto, idol.
Kompleto, meaning lahat ng mga awardee nagsama ng pamilya. Yung isa, hindi nga kapamilya, pero kumpare naman. At least may kasama.
Yes.
Yan ang gusto natin. Now, si Arvin M. Orozco ng Raymin Taxi. Samsung S eight. seventeen thousand po ito pag binili nyo ito ng brand new sa merkado. Nasaan si Sir Arvin? Okay. Sir. At may kasama si Sir, isang chikiting. Okay. Sige, lapit ang chikiting. Okay. O ba, wag mo pabuhatin. Sige. Inter- ako na mag-interview dito. Anong name mo?
Andrea Jamaica P. Orozco po.
Wow, complete name. And how old are you?
Six years old po.
Wow. At anong grade?
Grade one po.
Asan si Mami?
Nasa bahay po.
Ba't hindi sumama?
Kasi po ayaw niya makita sa T V.
Aba, ang talino.
Naiya.
Ibig sabihin, nahiya si Mami. O, bati mo si Mami. Sige.
Hi, Mama! Love you!
Oh, <laughs> ang sweet.
Ho, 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 ho! Ang sweet. You just made my day. Ang sweet, ang cute naman. Okay. So, sir, congratulations.
Okay. Yan, diyan nagtapos po ang aming Batch seventy-one Gawad Katapatan Award. One more time, pasadahan ko po, pasalamat yung ating mga sponsor sa pangunguna po ni Attorney Ray C. Espinosa. Isa po siyang top executive ng M B P Group of Companies. Palagi po siya nagbibigay ng five hundred pesos sa tuwing award uh, sa bawat awardee.
Mm-hmm.
Okay. Um, A T C Healthcare Corporation, Pagoda Philippines, Payless Car Care Center, part of P P C, P P C Asia Corporation, Santi Barley, Clean Fuel, Cellboy, Mi Goreng Pansit Canton, Cherry Mobile, Tough Mama, Shady Lab Innovation Corporation, Comea three Q, siguradong quality, quantity at quick cook, masarap talaga.
Mm-hmm.
Okay.
Okay, I